Ayan, at dahil nga po sa napagod kami sa paggagala dito sa Botanical Garden, ngayon naman is tayo ay nandito sa souvenirs area dito po sa may Botanical Garden Baguio. Ang dami-dami pong mabibili na souvenirs. Talaga naman. At murang-mura guys, murang-mura lang po dito dahil may nakita ako dito na yung peanut butter na lang nila at saka yung mga jelly. Ayan. Sobrang dami. Ang suggestion ko lang sa inyo, huwag muna kayong bibili doon sa mga unang pwesto kasi doon ako nakabili, medyo mahal. So pagdating ko dito, ang daming mura. Ay, ang dami kong binili doon. Bundle-bundle yung binili ko doon sa kabila. Nakakapagsisi rin minsan, no? Kasi kapag pala habang ang yung place, eh kapag yung, ang tawag dito, doon mo makikita yung mga mura kapag sa mga dulo, ba, nakapamasyal ka na.
Yes, ma'am. Dito po, ma'am.
Tapos nakabili ka na.
Pasok lang.
Ayan. Nakabili ka na. Saka ka makakakita ng mga mura kung kailan nakabili ka na, di ba? So, suggestion ko lang sa inyo, wag muna kayong bibili sa mga unang pwesto. Humanap kayo ng medyo mura. Hindi yun makakita lang kayo ng ganon. Akala nyo mura na. May mas mura pa po. Look at this. Video ko lang ate ha. Ayan. Shout out kay ate. So, ayun, ulitin ko ha, huwag kayong basta bibili doon sa mga una-unang tindahan. Humanap muna kayo ng mas mura, napakara.
Di ba, ma'am?
Hindi, kasi doon kami bumili sa baba, ang red. Dito oh.
Under government po dito, pare-parehas ang price.
Kaya doon kami sa may, sa baba.
Ay, sa ano.
Guys, ito po yung souvenirs place po. Dito po kayo pwedeng bumili ng napakamura po at magagandang souvenirs dito po sa Botanical Garden. Actually, nakabili na ako dun sa baba, medyo mahal siya. So pagdating dito pala, is sobrang mura. Bale po <laughs> kalahati yung binaba, no? Sobrang sulit. Okay, sobrang sulit. Yung po nga 3 for 100 doon sa kabila, 7 for 100 po dito. Okay? So, binibigyan ko lang kayo ng guidance na dito po kayo bumili. Kung nandito na rin lang kayo sa Botanical Garden, dito na kayo bumili. Doon po sa, di ba, mag-e-exit kayo. Okay? Dito na kayo bumili sa loob dahil ang dami po talagang mura.